Yun, ma-install tayo mga idol ng ano, kaping. Yun, magandang hapon mga idol. Tapos na namin itong pangatlong kapingan. Yan, finish na. Nalagyan na ng dikit. Yan, paikot. Tapos na. Yung isa na lang doon sa may dulo na yun. Doon sa may dulo doon.
Tapos na. Dito sa Dulmar, Santa Maria, Bulacan. Aton, hapon na. Di ko pala nabutasan doon sa may taas. Yung P V C dyan, oh. Meron ba yun dyan, ano? Wala. Yung dyan, oh, yung pasingawan, di mo nabutasan.